O sige na, o dali. Kunin mo na to. O, ito yung bag. Lagay mo dito. Dali na, baka makita pa ni nanay. Alam mo naman yun, lagi may nasasabi. Salamat, ate, ah. Alam ko namang hindi mo to obligasyon pero tinutulungan mo pa rin ako. Walang anuman. Sino pa ba magtutulungan kundi tayo lang? Di ka naman pwede lumapit sa ibang tao at baka may marinig ka pa. Sobrang nahihiya ako, ate. Palagi na lang akong lumalapit sa tuwing may kailangan lang ako pero wala akong maitulong sa'yo. Ah, siya nga pala. Gamitin mo na to. May extra pa naman ako. At least may mahugutan ka kung sakaling kailangan mo ng pambili ng gamot o kung ano man yung kailangan ng mga anak mo. Thank you, ate, ah. Kailangan na kailangan ko talaga. Hayaan mo, babawi rin ako. Ito naman, wala yun. Sige na. Baka maabutan pa tayo ni nanay. Sige na. Papagalitan ako nun. Salamat. Mag-ingat ka, ah. Oy, Mariel. Akala ko ba napag-usapan na natin na titigilan mo yung pagtulong dyan sa kapatid mo? Kaya hindi natututo eh. Kaya asa ng asa. Paano yan matututo? Bigay ka ng bigay. Konting lapit sa'yo, konting kibot, bigay ka. Nay, wala naman hong ibang mahihingian ng tulong yung kapatid ko, kundi ako lang. Hindi naman ho kayo malapitan. Ay, Mariel! Sinasabihan lang kita at pinapaalalahanan. Ikaw din ang mawawalan. Bakit? Kapag ikaw ang nangailangan, matutulungan ka ba niyan? Eh, sa'yo pa nga naasa eh. Ay, yan ang sinasabi ko, anak ng anak. Tapos ayaw magbanat ng buto. Nay, wala na tayong magagawa. Past na yun, nakaraan na yun, tapos na yun. Tanggapin na natin yung katotohanan na ito na yung hinaharap. Tulungan na lang natin kaysa kung ano pa yung mga sabihin natin hindi tayo makakatulong. Alam ko na yan. Makinig ka sa akin. Hayaan nyo, Nay, last naman na yun. Meron din naman akong dapat unahin. Ay, di ko na alam talaga kapag nakita ko pang inaabutan mo yan. Ah, Ate Margie, nabalitaan ho namin yung nangyari sa bahay niyo. Nadamay ho pala yung bahay niyo sa mga nasunugan. Buti ho meron ho kami mga nalikom na damit, mga hindi na ho namin ginagamit. Marami-rami ho to. Sana ho magamit niyo. Kunin niyo na ho. Wala hong anuman. Basta kailangan niyo ho ng tulong, meron kami. Hindi ho kami magdadalawang isip.
Uy! Ate Siya, happy birthday oh! Anong handa mo?
Nako, wala. Di ako maghahanda.
Di ka maghahanda?
Nako, magpapasokan na kasi yung mga bata eh. Mahirap magagastos. Di bale na, lilipas din yun.
Ay, naku, huwag ka na malungkot. Sige, nasagot ko na.
Uy, Mariel, totoo ba?
O, isend mo sa akin yung bank mo. Ako na magta-transfer. Okay? O, sige, paano una na ako ah.
Uy, Mariel, nakakahiya.
Wala yun. Ano ka ba? Maliit na bagay. Mariel, mag-usap nga tayo. Nakausap ako ng tiyahi ko. Nagpapasalamat kasi daw nagpadala ka ng pera para sa birthday ng anak niya. Ano yun? Lahat na lang aakuhin mo? Mayaman ba tayo? Ano ka, may pera sa balat na konting hingi sa'yo, bigay ka? Ilang beses ko ba itutuktok dyan sa kokote mo na tigilan mo yung pagtulong kung kani-kanino? Na hindi ba kayo napapagod? Lagi kayo nagagalit sa mga ginagawa ko? Eh ano naman kung namimigay ako? Kung may tinutulungan ako? Eh ako naman ho yun. Bakit ba lagi kayo nasasagabal? Lagi kayo yung parang nahihirapan? Dito ho ako masaya eh. Masaya ako kapag may natutulungan ako. Masaya ako kapag may nabibigay ako. Kung kayo hindi ganun, pwes ako ibahin nyo. At hindi na rin ho ako after kung hindi nila ako matulungan. At hindi rin ho ako tumutulong para sa kapalit. Nagagalit ho ba kayo dahil mapagbigay ako o gusto nyo maging kagaya ko kayo? Alam ko yung pakiramdam ng wala, Nay. Kung kayo hindi ganun, pabayaan niyo ko. Pabayaan niyo ko kahit ngayon lang, Nay. O sige, sige. Lagay niyo lahat dun, ah.
Mare, alam mo na ba? Nawala ng malay anak mo nasa ospital ngayon. Puntahan mo na, dali.
Ano? Ah, Doc? Kamusta ho?
Kayo ho ba yung nanay ng pasyente? Kailangan ho natin ng kidney transplant para sa anak ninyo. Medyo aabutin po kayo dito talaga ng 600,000. At kung makakapag-down po kayo agad ay pwede na natin simulan yung procedure.
Diyos ko. Napakalaking pera ho niyan. Saan ho ako kukuha niyan?
Huwag ho kayo mawala ng pag-asa. Kung magagawan ho natin agad ito ng paraan, malaki ho yung chance na mailigtas ho natin ang iyong anak.
Kumare, baka naman pwede makahiram ako sa'yo. Ibabalik ko din. Para sana doon sa bayarin ko sa ospital ng anak ko.
Mars, pasensya ka na ha. Hindi talaga kita matutulungan. Marami rin kasi akong bayarin eh.
Naiintindihan ko.
Naku Mars, pasensya na talaga ha.
Okay lang.
Miss, magda-down muna sana ako. Ito lang muna yung kinaya ko sa ngayon. Para sana mabawas-bawasan muna yung bill namin.
Ay, ma'am, bayad na ho yung bill ng anak nyo. Huwag ho kayong mag-alala, wala na ho kayong dapat bayaran. Bali, eto na lang po yung receipt.
Bayad na? Teka, paano ho? Tignan niyo ho muna, baka ho nagkakamali kayo.
Hindi ma'am, bayad na po talaga. O ayan po oh, total po. Meron po kasi dito mga nagpunta, nagambag-ambagan po. Sila daw po yung mga taong natulungan ni Mariel. At yung isa pa nga po, sa pagkakaalam ko, kapatid daw po ni Mariel. Dahil sa kanya nabuo po yung 600,000.
Oy, Mariel. Akala ko ba napag-usapan na natin na titigilan mo yung pagtulong dyan sa kapatid mo? Kaya hindi natututo eh. Bakit? Kapag ikaw ang nangailangan, matutulungan ka ba niyan? Eh, sa'yo pa nga naasa eh.